Sa Good Vibes, taga Negros ka bala nga nakabase sa Metro Manila? Ini na ang bulong sa kahidlaw mo sa Negros. Pagkaon, produkto kag mga taga Negros ang magapadulong sa S M Aura sa B C G C para sa tuigan nga Negros Trade Fair, kag for the first time, maintra man ang taga Negros Oriental kag Siquijor. May report si Romeo Subaldo.
Sa ika trenta'y nuwebe ka tuig, pagadal-on na naman ang mga produkto kag pagkaon nga himo sa Negros kag himo sa mga Negrense sa Metro Manila. Halin sa nagkalain nga mga Negrense delicacies, fashion, mga gamit sa sulod sang balay, pati na decorations ang sarang masaksihan sa S M Aura Premier and S M X Convention Center sa B G C sa Taguig. Suno sa kay Mary Ann Colmenares, ang co-chairman sa thirty-ninth Negros Trade Fair, one hundred thirty-nine ka mga exhibitors ang magapasakop kag twenty-three ka mga local government units ang magaintra man sa pinakamalawig na nga trade fair sang isa ka probinsya sa Pilipinas.
This year is also a breakthrough for us because of N I R. Then we have invited uh, our Oriental counterparts. So may isa gina sila ka contingent. They're, uh, they're about twelve, twelve na sila ka mga different exhibitors nga ma-join sa aton man. And Siquijor also has one, uh, may ara man siya representation. So wala labot sang us bringing Negros to Manila. We are actually in the Occidental side, the catalyst, yun, di ba? The catalyst to bringing the N I R together in terms of trade and commerce.
Isa sa mga exhibitors amo si Chef Selene Puentespina sang Isabela. Halin sa toasted pastillas, nag-explore sila nga maghimo sang sarisa chips. Ang dahon sang sarisa, ginhimo nila nga flavored chips. Kag sa duha na kasunod-sunod nga tuig sa pagdala nila sang ilang nga sarisa chips sa Negros Trade Fair, sold out ini perme.
People were lining up to try it. Demand was high. We had to keep shipping stocks from Isabela to Manila. On the fifth day, we sold out. The following year, it happened again. Twice sold out. Sarisa chips became a symbol of how innovation can be born from tradition.
Kaupod ni Chef Selene ang iban pa gid nga mga Negrense producer sa pag-display sang ila man nga mga produkto sa S M Aura. Sa bulig sang Association of Negros Producers nga amo ang sa likod sa Negros Trade Fair, padayon nga nagakabuligan ang mga magagmay nga negosyante sa pagmarket sa ilang mga produkto kag isa na ang trade fair sa mga avenue para makilala sila.
The passion for the Negrense, for nurturing entrepreneurs will always endure, as long as there is someone who needs a hand.
At A N P, we recognize that being that by helping others help themselves, Negros will continue to thrive, creating opportunities and securing the future for generations to come.
Sa September twenty-three tubtob twenty-eight na ang Negros Trade Fair. Sini nga tuig, gintig-uluhan nga Himbon ukon ang Hiligaynon nga tinaga para sa pagtililipon. Bangod sa kada trade fair, nagatipon ang mga Negrense kag ang mga nagasuporta sa produkto nga himo sang mga Negrense. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.